Yon, once again, this is Kuya Oliver Narag at welcome sa aking channel. So, pag-uusapan natin ngayon ay uh, tungkol ulit sa songwriting. So, last video, uh, pinag-usapan natin yung uh, benefits ng isang songwriter. Paano nga ba tayo nagkakapera? Ano yung nakukuha natin sa paggawa ng kanta? So, pinag-usapan din natin yung uh, kung paano kumita, di ba? Using YouTube, nag-upload tayo ng mga songs hanggang sa ma-monetize, o kaya naman sa Spotify sa, at iba pang mga platforms, no? Pinag-usapan din natin yung mga jingle, pag gumagawa tayo ng mga campaign jingle, mga products, no? Mga commission work. So, doon tayo kumikita. So, nabanggit ko rin last time ay yung mga contest, yung mga songwriting contest. At uh, sa tingin ko pwede ako mapag-share ng mga tips kung paano nga ba tayo makakapasok sa mga songwriting contest. Napakaraming songwriting contest eh, mga locals, ah, lo- locals, lo- mga, mga maliliit na contest, di ba? Sa Facebook, meron tayong mga national contest, ayan. At isa ako sa mga sumasali sa mga ganyan, sa mga sa mga pangmalakasan, no? Especially sa mga T V. At one time nakapasok ko ng uh, Himig Handog, uh, grand finalist. At ang uh, aking kanta ay uh, nakapasok sa top, ano yata eh, top twelve ba? Parang ganun eh. Parang top ten lang sana, tapos ginawang twelve, parang nakaha- nakahabol kami. O fifteen yata. Top fifteen, ayan, naka, sinuwerte at nakapasok. At doon ko tinanong pa, ang galing naman, ang galing naman, parang paano kaya ako nakapasok? Hanggang sa pinakinggan na yung mga song, pinatawag yung mga songwriter, pinaparinggan yung bawat isang kanta, at tumaas yung balahibo ko sa mga narinig ko. Sobrang gagaling ng mga nakasama ko, mga na, nakalaban ko. At narinig ko yung kanilang mga demo. Demo pa lang, parang wow, talagang pang-contest talaga. Kumbaga, pang-radyo na eh. Kaya nung akin na, parang nanliliit ako eh. Kasi sa bahay lang siya na-record, gano'n. Doon ko naisip na, oy, pag talag, pag contest pala talaga, kailangan ibigay mo lahat. Kailangan the best ang ilalaban mo kasi napakaraming mga galing na composer, songwriter sa Pilipinas. At hindi lang dito, kahit sa ibang bansa. So, kailangan pag sasali ka ng contest, ang ibibigay mo, ang ipapasa mo, ang isasali mo, siyempre yung the best na gawa mo para mapansin. At isa sa mga napansin ko ay ang tamang pagpili ng, ng title ng isang kanta. Kasi gagaling eh, gagaling ng mga nakasama ko, pero nakapasok ako, kumbaga naisama ako doon sa list. So napansin ko ang dahilan kung bakit ako nakapasok ay dahil sa, sa aking title. So, kasi ang title ng kanta ko is Patay na si Uto. So, ibig sabihin, nakakaintriga, sino ba si Uto? Bakit siya namatay? Ganyan. Parang, yun yung naisip ko, ano, dahilan kung bakit nila nagustuhan yung song. So, ibig sabihin ng patay na si Uto, kumbaga, wala nang uto-uto sa pag-ibig, patay na. Ayan. So, sa title, feeling ko ah. At yung mga nakapasok din noong time na yun ay kakaiba eh. May na, meron akong nakasama, ang uh, title niya is Niebe. Diba yung Niebe? So, kakaiba yung title ng mga nakapasok. At ano ba yung nag-champion nun? Ah, sa, kay, kay, ay, kay Idol. Sa aking mentor, si Sir Davey Langit, yung Oo, na napakaganda, no? So, unang-una yon yung title. Tapos, feeling ko, yung pagpasok pa lang, nagigets na agad or na na-adapt na agad ng listener yung gusto mong sabihin. Kasi may mga song na ano, eh, ang tagal mag-intro. Maabot ng mga thirty seconds, twenty seconds, napakatagal nun. Ang maganda siguro sa song, parang pagpasok pa lang, nagets mo agad, nagets agad ng, ng, ng judges yung gusto mong sabihin, ay, na, nakuha natin, nakuha natin yung ano, nakuha mo agad yung kanilang atensyon. Ay, ayos yung kanta na to, ha, kakaiba. Ayan. So, ano pa ba? Siyempre, yung ganda ng kanta. Yung tema na kakaiba ba? Hindi siya normal, na hindi siya lagi mo naririnig. Kasi may mga kanta na ano eh, na lagi-lagi nagsisimula nang una kang makita, sa simula pa lang, napakarami ng ganong kanta. So maganda gumawa tayo ng song na pag binanggit, ay bago yun ah, kakaiba yung song na yun ah. Di ba? So parang yung ano, yung kanta ni Sir Davey, uh, ang kanta niya ay uh, selfie song. So nauso yung word na gano'n ah. Oh, selfie tayo, ganyan, picture tayo. So gumawa siya ng selfie song at yun ay uh, pumatok, no? Kumbaga sumikat o nag-viral. Yun. So kailangan ma ano, kailangan maganda talaga, maganda yung tema ng kanta natin, hindi basta boring or hindi na paulit-ulit. Hindi ko alam yung tamang word ng paulit-ulit, pero dapat hindi na katulad ng laging narinig natin na kanta. So kung kung ano man, kung katulad man, ibahin man na, naman natin konti. O ibahin natin yung title, ibahin natin, ibahin natin yung yung atake doon sa song. Yan. So ano pa ba? Kailangan maiksi, kailangan maganda yung tema, kailangan na uh, gets agad ng ng judges yung yung uh, gustong iparating. At syempre, Kailangan maganda yung ano, boses ng kumakanta. So, kasi kahit na, sa akin lang to ha, ako kasi sintonado ko eh, hindi talaga ako singer. Kumukuha ako ng singer na alam kong babagay sa kanya yung kanta kasi laban yan eh, contest yan, kailangan. Siyempre, ang mga lalaban dyan, maganda yung boses. Talagang labanan, na, labanan ng boses yan. Hindi lang mismong song. Kahit gaano pa kaganda yung lyrics mo, kung hindi makanta ng maayos ng singer, hindi niya ma-interpret ng maayos, wala pa rin yan, hindi pa rin yan papasok. So, isa pa rin yan, isa pa rin, uh, ano yan, isa pa rin uh, points na kailangan magaling o maganda ang boses ng ating uh, singer sa pagsumasali tayo. Sumasali tayo sa mga contest. Ano pa? Kailangan uh, maganda yung pagkaka-arrange. Ano yung sabihin ng pagkaka-arrange? Pagkakalapat ng mga instruments. Basta mag- kailangan maganda yung tunog. Ako kasi, although marunong akong mag-gitara, marunong akong mag-piano, ay mag-keyboard, marunong akong mag-drums, marunong mag-bass, pero kapag mga contest na or laban na, mga songwriting contest, hindi ako yung tumutugtog, hindi ako yung nagre-record. Ang gagawin ko, in-record ko yon ng paisa-isa, track by track, gitara, keyboard, drums, talagyan ko ng beat, kakantahan ko. Tapos, ipapasa ko yan sa mga tinatawag na arranger. Ayan. So, sino ba yung mga arranger? Sila yung mga gumagawa ng minus one. Sila yung mga, tawag dito, mga malulupit sa paggawa ng tunog ng music. Sila, sila kasi nakakaalam eh. Pero syempre, kung, kung meron kang talent sa pag-arrange, ikaw na yung gumawa para mas, ano, mas gamay mo or mas makatipid ka. Kasi syempre, iba-iba yung uh, price o rate ng bawat arranger. Depende yan sa pangangailangan ng kanta. Meron kasi na kailangan na drums lang, gitara lang, yan, may, may mga mura lang. At, syempre, pipili ka rin ng arranger na parehas kayo, nagkakaisa kayo doon sa gusto mong palabasin ng kanta. Kasi, kailangan, yung gusto mong palabasin ng kanta, may, mailabas niya rin. Hindi yung parang, ikaw yung, ikaw, siya yung musunod doon sa may song na gusto mong, ano, gusto mong uh, mangyari. Pero minsan, magbibigay din sila ng ano eh, ng mga, depende sa arranger, magbibigay din sila ng mga tips na, ay, parang sir, mas, parang mas okay to. Siyempre, titignan, papakinggan mo, parang nasa yan kung tatanggapin mo o hindi. So, ayan, kailangan natin ng arranger. Tapos, ano pa ba? Yung length ng kanta. Kasi ang tao ngayon ay mabilis nang maboring. Kung mapapansin nyo, yung mga kanta ngayon, paiksi ng paiksi. Di ba meron na lumabas na mga shorts, mga Ano pa ba? Yung mga TikTok, di ba, nasa thirty seconds lang, twenty seconds, may mga reels na tayo. Kasi yung tao, mabilis, ta- mabilis na siyang maboring. Mapansin niyo, swipe lang tayo ng swipe. Maganda. Bakit? Swipe. Ganda na ito ah. Swipe, di ba? So, ganoon na ngayon. So, hindi ko sinasabing paiksian, paiksian ng kanta. Kasi may mga talagang mahabang kanta pero ang ganda. Pero ang sinasabi ko lang, nagbabago kasi yung pandinig ng tao. Parang mabilis na tayong maboring, mabilis na tayong uh, hindi na-retain yung panonood natin. Kumbaga, mabilis na tayong magsawa. Next na lang tayo ng next ng mga song. Ganon din yung mga judges. Di ba? Parang, sabi ko kanina, kailangan makuha mo agad yung kanilang kiliti or yung makuha agad natin yung attention nila sa kanta natin. Kasi sa maiksing panahon lang. Kasi yung mga tao, mabilis na ngayong maboard. So, kailangan gets na agad nila yung gusto natin iparating sa kanta. Yan. So, pero may mga, may, may mga rules naman ang mga songwriting. Yung iba nasa three minutes and thirty seconds lang, yung iba four minutes na yung pinakasarado. So, kapag uh, five minutes hindi na tinatanggap, o kaya nadi-disqualify. So, tignan din natin yung mga rules. Yun. Sa mga ano pala, dapat tignan natin yung mga rules. Kasi, minsan may mga songwriting na may tema, no? Halimbawa, last time, sumali ako sa, ano, sa D E N R. So, syempre, ang pag D E N R, more about, uh, ano yan, kalikasan. So, ang tungkol sa kantalikasan, tungkol sa pagmamahal sa ating kalikasan. So, gumawa ako ng song. So, d- depende yan. Depende sa, depende sa songwriting kung ano yung kanyang tema. Meron namang kasi songwriting na walang tema, kahit na ano. Ayan. May mga songwriting din na may mga pinagbabawal na genre. Halimbawa, bawal yung rap, bawal ang hardcore na rock. Ayan, may mga ganun. Kaya kailangan magbasa rin tayo, magbasa rin tayo ng mga, ng mga rules para, para rin tayo makapasok. Kasi kahit na sobrang ganda, sobrang galing ng boses mo, tapos meron tayong rules na nalabag, ni isa man lang doon, hindi tayo makakapasok doon sa gusto natin salihan na songwriting contest. Ano pa ba? Singer, kailangan magaling kumanta o maganda yung boses, kailangan bagay. Yung tema, kailangan na napapanahon. Kasi pag uh, luma na yung style mo, minsan hindi na pumapatok. Pero minsan, ang sabi nga ni Sir Davey Langit, kailangan ang gagawin natin kanta, yung, ano ba yun? Yung wala na, sabihin ng wala na, hin- matagal na yung ginagawa, na wala na, ibabalik mo lang. Tapos yung tinatawag na wala pa. Wala pa na itong kanta na to ha. So gawin natin yung para bago. So yung gumawa tayo ng kanta na meron na meron na at saka wala pa. Tama ba ako? Wala na at saka wala pa. Yun yung pagkakaintindi ko sa sinabi niya sa akin ha, na binigay niya sa akin tip dati. Sir, sabi ko, ano bang, uh, paano ba gumawa ng song? Ano bang Ano ba ang tip na mabibigay mo sa akin? Sabi niya, gumawa ka ng kanta na wala na at saka wala pa. Pag sinabing wala na, matagal na yung ganung kantang, uh, gandang, ganung genre, ganung atake, pero wala na eh. Ibabalik mo lang. Yan. So maraming banda ngayon ng mga bago, mga songwriter na bago ngayon, mga kabataan na binabalik nila yung mga dating, dating vibe ng song. Yan. So ngayon naman, meron din mga songwriter na gumagawa ng song na wala pa. Wala pang ganun ah. Uy, galing ah. Hindi pa natin, hindi pa ako nakakarinig ng ganung song na ganun yung atake niya. Wala pang ganun. So wala pa. Bagong-bago sa pandinig ng tao. So, yun lang. Yun lang yung mga pwede kong maibigay na tip. At actually, lahat lang, lang din naman yun ay natutunan ko sa mga songwriting uh, seminar, sa aking mga experiences, sa aking mga mentor, Sir D B, sina Sir Marlon, Sir Junji, ayan, pag nag-discuss yung mga yan, Ma'am Trina, mga seminar na, yung iba na nakukuha ko, na, na, na-adapt ko. So, parang uh, napakaganda kasi na makasama ka doon sa mga ganon. Makasama ka. Minsan may mga ganon libre lang na sa, sa, sa FILSCAP. Dati hindi pa ako member, sumasama ako kahit hindi pa ako member. Sabi, ang ganda pala kasi may ma- marami tayong matutunan. One time naalala ko na sumali ako, parang bagong member lang ako. Tapos ang, ang ano, ang, ang host ba? Ang guest ay si Mister uh, Tyro Alfaro. Sir Tyro. Taas akong kamay, tanong ako, Sir, paano pag ganito? Halimbawa, gumagawa ako ng song tapos ah, uh, sa kalagitnaan, nawala, nawala. Kumbaga parang hindi ko na matuloy, hindi ko na matapos yung song. Ah, ang, ang tawag dyan is, ano, writer block. Ano, writer's block ba yun? Songwriter's block. Parang na-block tayo. Na-block ako doon sa, ano. Sabi niya, ang dapat mong gawin, maglaba ka, maghugas ka ng pinggan, gumawa ka muna ng mga dapat mong gawin. Saka mo lang balikan. Wag mo, wag mo daw, wag ko daw pilitin. <laughs> Parang gano'n. So, parang ang galing ah. Ganun pala dapat. So, ayun, na-share ko lang na kailangan meron tayong mga sinusundan, meron tayong mga, nakikinig tayo ng mga bago ng mga technique. Kasi, sabi nga, hindi natin kaya ng walang kaalaman ng iba. Kailangan natin maging open-minded, bukas yung ating isipan sa ano, anong pa mang kaalaman na manggagaling sa iba. Kasi doon tayo mag-grow as a songwriter. No? Lalo na ako, lalo na tayo, no? As a amateur. Marami tayong matutunan kapag tayo ay umaattend ng mga seminar. Actually, ngayon sa mga YouTube meron na, no? Pero iba pa rin pag umaattend tayo, kumbaga, face-to-face natin narinig, pwede tayong magtanong ng gusto nating malaman about the songwriting. So, ayun lang, medyo napatagal ang aking, uh, ang ating kwentuhan. Maraming salamat ulit sa panonood sa aking channel, Mister Oliver Narag. Paki-subscribe po. Maraming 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 salamat.